Hi, kumusta kayo? Welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay kumusta? At for today's content ay tuturuan ko kayo kung paano baguhin yung settings para hindi na mag auto-update ang ating apps. Kung napanood nyo yung previous video ko tungkol sa paano mag-download ng old version ng GCash, dahil nga sa problema ngayon ng update nila na nag-e-error kapag mag-login. So ngayon naman ituturo ko sa inyo kung paano naman baguhin yung settings para hindi siya ma-auto-update. Kasi kapag naka-auto-update yan ay babalik uli sa dati yung problema na hindi na makalagin. So ako po si Kelkzky at maikling video lang ang gagawin natin. So tara, simulan na natin. So una natin gawin ay pupunta tayo sa Play Store dahil doon tayo mag-change ng settings at gagawin nating ano, uh, don't auto-update apps. Kasi kapag naka-auto-update update yan ay halimbawa yung cellphone nyo nakakonect sa internet ay automatic yang mag-a-update kapag na-detect nila na yung apps mo ay meron ng bagong update o available na yung update niya. So yan no, punta lang tayo sa Play Store, tapos open natin yan. So kung nakikita nyo yung in-install ko dati na <clears throat> GCash doon sa A P K Pure ay makikita nyo rin dito sa GCash na naka-install. So ito halimbawa titingnan ko. So ayan, ang nakalagay ay update. So ibig sabihin ay need na itong i-update. Pero ang ginawa ko ay naka-change na naka, ang settings nito into uh, uh, don't auto-update. Kaya ang kailangan nito ay ima-manual ko pang itatap itong update para ma-update siya. So ayan no. So para ma-change natin yung settings o ng settings ng Play Store nyo ay nakikita nyo itong icon sa taas sa may gilid, itatap nyo lang yan. Pagkatapos ay hanapin nyo yung settings. So ayan no, settings, itatap nyo yung settings.
Tapos dito, makikita nyo itong network preferences. Itatap nyo yan at itatap nyo yung uh, auto update apps. So dito nyo makikita yung settings kung naka-auto update ba yung Play Store nyo o hindi. So marahil sa inyo nagtataka bakit na update yung mga apps na dinownload o ininstall nyo dati, ay marahil nandito yung settings nakalagay sa update all apps over wifi or mobile data. <clears throat> O di kaya naman ay nandito nakalagay sa update over wifi only. So para mabago yan, para hindi siya ma-update ng kusa kapag may internet, ang gagawin nyo dyan ay ima-manual nyo na siya. Kayo na mismo yung pipili ng mga apps na i-update nyo. Halimbawa, may mga importante kayong apps na ginagamit. <clears throat> So kailangan din yung i-update para hindi siya mag-lag o mag-hang. So ang gagawin nyo ay ilalagay nyo dito sa don't auto-update apps para hindi na siya mag-auto-update at kayo na mismo yung pipili kung ano ang dapat nyong i-update. So ganyan, yan kada-, ganyan lang kadali, no, mag-change ng settings. So sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito at salamat sa panonood. Paki-support na lang din ang aking channel, pa-subscribe, at hanggang dito na lang. Salamat.